Isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga kapatid. Ako muli si Adrian Bernales ng Batch 3 at itong aking daily devotion. At ngayong araw ay pag-uusapan natin ay kung sino ang nag-imbento sa Diyos or Spirituality of God. At ang ating Bible verse ay mula sa Deuteronomy chapter 4 verse 15 to 16. Sasabi sa ating scripture, "Take ye therefore good heed unto yourselves, for ye saw no manner of similitude on the day that the Lord spake unto you in Horeb out of the midst of the fire, lest ye corrupt yourselves and make you a graven image, the similitude of any figure, the likeness of male or female." Kaya mga kapatid, mabasa natin na ang Diyos ay hindi gaya ng mga idolo o rebulto na gawa ng kamay ng tao. Siya ay isang espiritu, wala siyang physical na anyo, walang limitasyon sa espasyo, at hindi natin siya pwedeng ikulong sa imahen o larawan lamang. Kaya kung mayroong nagtatanong kung sino ang nag-imbento sa Diyos, ang malinaw na sagot dyan ay walang nag-imbento sa Kanya dahil siya mismo ang walang hanggan, eternal, at siya ang lumikha ng lahat ng bagay. Unang-una na dito ay God is Spirit. Ibig sabihin, invisible siya, pero totoong-totoo ang kanyang presensya. Hindi natin siya nakikita, pero ramdam natin siya sa bawat araw ng ating buhay. Kaya kapag tayo nagdarasal, hindi tayo nakipag-usap lang sa isang rebulto o bagay, kundi sa isang buhay na Diyos na nakikinig at kumikilos. Ikalawa ay God's presence overwhelms creations. Sobrang laki ng Diyos at sobrang taas ng kanyang kapangyarihan. Kaya hindi siya kayang ikumpara sa kahit anong bagay dito sa mundo. At kahit ganoon siya katranscended, siya rin ay malapit sa atin, guiding us, protecting us, at lagi tayong kasama kahit ano man ang ating pagsubok sa ating buhay. At lastly ay God must be honored at all times dahil siya isang espiritu at hindi nilikha, nararapat lamang na siya ang sentro ng ating pagsamba at hindi ang mga bagay na pansamantalang ginagawa ng tao. Kaya napakahalaga na i-worship natin siya in a spirit and in truth. Hindi lang sa panlabas, kundi pati sa ating puso, isipan. Kaya mga kapatid, ang spirituality of God ay reminder sa atin na ang Diyos ay hindi nilikha kundi siya ang creator. Hindi siya limitado sa time at space. At dahil siya ay isang espiritu, siya ay laging present sa buhay natin. Kung kaya mga tanong sa atin ngayong araw ay, sa bawat araw ba ng ating buhay, siya ba talagang ating sinasamba at binibigyan ng honor o mas busy tayo sa mga bagay na gawa lamang ng mundo? Kung kaya mga kapatid, dito tatapos ang aking daily devotion. Maraming salamat sa panonood.